Pagbasa mula sa aklat ng Mangangaral. Walang kabuluhan, walang halaga ang lahat ng bagay, sinabi ng Mangangaral. Lahat ng ginawa ng tao'y pinamumuhunan niya ng karunungan, kaalaman at kakayahan. Ngunit pagdating ng araw ay maiiwan lamang sa susunod sa kanya. Ito may walang kabuluhan. Anuman ang gawin ng tao ay nagdudulot ng kabiguan at sakit ng kalooban. Anumang gawin ng tao'y nagdudulot sa kanya ng balisa at hinanakit. May mga gabi pang hindi siya makatulog sa pag-iisip. Ito man ay walang kabuluhan. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.